So ayun guys, palit tayo ng ano ngayon, sprocket. Dito sa ating barako. Ito yung mekaniko natin, si Bornok.
Si Chile? Chile.
Alam nyo kasi guys, itong barako na to eh, ano pa to eh. Kasagsagan pa ni ano to eh.
Ng panahon ni Marcos.
Panahon, Marcos, Marcos pa rin ngayon ah.
Tatay ni Marcos, tao ka pala eh.
<laughs> Tingnan nyo guys, eh kung may ano kayo, may pangtanim dyan, pwede nyo itanim dito. Sisibol na yan. Tingnan nyo naman. At saka ito, ito yung ano niya, pinaka power niya. Pag nakadikit kasi ito sa ano, sa makina, kusang mamamatay. Kakaiba yung barako na to. Ito yung pinakaunang labas ng barako.
Barako to na yan eh.
one seventy-one.
<laughs> Gago, two hundred c c yan.
Kasi yung barako, ang barako kasi ngayon, ano, one seventy-five. Ito one seventy-one to. Ito yung nagdadala dyan, oh. Ayan, ayan, ayan. Time. Pagka ganyan mga tuktukan dyan, ibig sabihin warning yan. Oh. Ito yung diesel niya. Di diesel kasi ito eh.
Na nagawa eh, no? Malis na lang eh.
Oh. Kalog din pala yung ano nyo.
Ano ito, lahat na lang ito eh.
Sus, grabe. Kukuha na ko lighter para ano, isahan lang.
Kuha dayami dun. Masilaban na.
Ito yung nagdadala dyan guys. Kasi ang tawag nito ay tapaludo. Ito. Itong suyap na to, tapaluding. Suyap, tapaluding. Ano yan guys? Tama na. Tama na yan. Mahugot na to. Tigas. Okay na yan.
Ayun na.
Tara, hindi na tayo.